Nagbigay na ng proteksyon ng pulisya matapos hilingin ito ng pamilya ng pinaslang na modelo na si Julie Ann Rodelas matapos umanong dumalo sa lamay ng dalawang kahina-hinalang lalaki. Para naman sa pulisya, tila magkaibigan ng biktima at ang suspect na si Althea Altamirano. Pero ang katunayan, magkaaway sila. Palagay kasi nila maituturing na frenemies ang dalawa. Alamin natin ang detalye mula sa report ni Salima Refran.
Halos magkatulad sa pag-aayos at pananamit at palagi pang magkasama. Madalas nga raw mapagkamalang kambal ang magkaibigang Julie Ann Rodelas at Althea Altamirano. High school pa magkakilala ang dalawa, pero kailan lang daw naging malapit nang tulungan ni Althea si Julie Ann na maging modelo tulad niya. At bagamat nagkaalitan, nagbati raw sila nitong undas.
Frenemies, eh, yun ang tinatawag na friends kayo in the outside, pero in inside, enemy kayo. Kunyari, may sinasabi na K F C, kunyari, feeling concern lang, yun pala hindi naman.
Matapos nga ang interview sa G M A News noong Biyernes, nagpost pa si Althea sa Facebook ng album na pinamagatang Twins. Laman nito ang masasayang litrato nila ni Julie Ann. Pero ang Facebook page ni Althea, mabilis ding nawala kasabay ng sakasintahang si J R Quiambao.
As if they're uh, sisters already in ang treatment, and uh, it's far-fetched na gawa niya ng harm or injury yung yung kakambal niya, which is uh, Jaja. Yan ang nakita mo natin dyan sa presentation sa sa Facebook niya.
Panay pa rin ang pag-iyak ni Althea sa selda. Nagsisisi pero ginigiit na hindi siya ang mastermind sa krimen.
Alam niya, alam niya yung totoo, hindi totoo ako nagpapatay, hindi ko magagawa yun. Sabi nila, bibigyan nila ng leksyon, yun lang. Hindi ko nga sila kilala, hindi ko alam yun ang gagawin nila.
Ang kanyang nobyong si J R na tinuturo niyang utak ng krimen, naharap na pala sa kasong frustrated murder, carnapping at robbery noong two thousand two bago ito na-dismiss noong two thousand seven.
Kayo yung sinasabi ni Waraji na nag-hire daw ng mga ano, ng mga tao? Hindi po totoo yun, sir.
Patuloy naman ang paghahanap kina Efren Talib at alias Aldos na pareho umanong sangkot sa pagpatay at pangahalay sa biktima ayon sa isa pang suspect na si J. Marwaraji.
Magpa-file po tayo ng additional uh, na kaso laban dun sa mga suspect. May palatandaan po na ginahasa dahil ipinasok sa kwarto at nakikita niya na ah, naririnig niya yung sinasabi ng babae na wag po, wag po, tama na po.
Samantala, bantay sarado na ngayon ng Las Piñas Police at ng mga taga-barangay ang burol ni Julie Ann matapos humingi ng police protection ng pamilya Rodelas. Ilang kahina-hinalang tao raw kasi ang dumalaw sa burol, mabilis din daw silang umalis kasama ang isa pang lalaki sakay ng motorsiklo. Salima Refran, G M A News.